Sarap yung sabor.
Mga kababayan, ngayon po ay magluluto si Lola ng napakasarap na taoban. Ito po ay kuha ng aking asawa, kagagaling lang po sa laot. Tara, samahan niyo po kami. Kain na natin to mga kababayan. Ganito lang po ang pagtanggal ng bao nito sa likod. Ito. Ayan. Ito ang pinagkaibahan niya sa may kugita mga kababayan. Ito po siya, meron shell. Ang lambot nito kumpara sa kugita. Madalang lang tayo makaluto nito mga kababayan kasi season-season lang po ang meron nito. August hanggang September, meron tayo nito. Tanggalan natin to ng balat mga kababayan kasi ito po nagpapatigas kapag niluluto. Mas maganda na tanggalin ito para malambot siya. Ito. Diba? Napakagandang tignan. Hiwain na natin itong bawang pati sibuyas mga kababayan. Siyempre, adobo to, hindi mawawala talaga yung mga ganitong sangkap.
Mga kababayan, lulutuin na natin ang taoban ni Ate Bon. Kuha to ng asawa niya mga kababayan. Sunod naman ang bawang. Tapos ilagay natin ang ating taoban. Bango talaga mga kababayan. Eh. Lagyan din natin ng kunting silver swan na toyo. Saka suka para mawala yung ano niya. Sa Bisaya pa ang hit. Paminta mga kababayan dahil ito ang nagpasarap sa ating niluto. Hintayin na lang natin ito mga kababayan kung kumulo na at tikman mamaya kung luto na rin siya para malagyan namin mamaya ng ata yung nagpasarap talaga sa kanya mga kababayan.
Mga kababayan, ito po ay siya luto na. Lagyan na natin ng ata ng taoban. Kahit konti lang mga kababayan, ito ay magpapakulay na. Ito talaga ang sekreto para maging malinamnam ang ating taoban.
Patuyo-tuyuin na lang natin to ng konti at pwede na tayong kumain.
Mga kababayan, kailangan na natin to patikman ni nanay ang ating niluto na tauban. Nay, punta ka muna dito, Nay. Tikman mo yung niluto namin ni Bunso.
Ting titikman na ang luto ng mga apo ko. Sarap talaga ng maraming apo. Kasi masisipag sila magluto. Ang lola ay kakain na lang, titikim na lang. Mm. Grabeng sarap talaga mga apo ko na ito magluto.
Yummy.
<laughs> Luto na, kakain na tayo.
Thank you, Lord.
Thank you, Lord, sa pagkain.
Kain tayo mga kababayan.
Kain na na tayo.
Grabing sarap nito.
Ito mga kababayan, masarap to kainin pero yung ngipin mo lang.
<laughs>
<laughs> Grabe rin ngitit. <laughs> Sa kuyunin pa, grabe ngitit.
Mm. Kahit siya maitim, pero grabeng sarap naman.
Para rin itong pusit mga kababayan. May ata dun. Kaya kung gusto mo masarap talaga, lagyan mo ng ata.
Ito mga kababayan, ang tauban na ganito, maraming luto. Masarap siya gataan, masarap din isigang. Pwedeng lagain lang siya, lagyan lang ng asin, kaunting kamyas, ulam na. Ano, lalo na gutom-gutom tayo. Ubos talaga itong kanin na ito.
Pangalmusal talaga to mga kababayan.
Mm.
Dito kami sa tabi ng playa. Tabi ng baybay.
Sarap kasi dito sa tabing baybay, mahangin, tahimik. Lagas lang ng alon ng maririnig mo.
Sarap talaga oh.
Mm. Grabing sabor.
<laughs> Sa kuyunin talaga na eh. Grabe yung sabor.
Mm.
Pag sa Tagalog, grabe yung sarap.
Mm.
Pag sa Bisaya, agoy kalami ani oy. Pero ito lang din kayo amo ang kuan, ipon.
Bag, baka pati si tata mo, makalimutan mo.
<laughs> Ang kuha ko yung ano na yun.
Mm.
Sa Bisaya pa dukot.
Sarap yan.
Hmm. Kailangan na pagtapos mo magkain, mag-toothbrush ka kagad. Para pag magtawa ka, okay na ngipin mo.
Mm.
<laughs>
Kahit maitim ang ngipin natin, basta busog. <laughs>
Shout out po pala mga kababayan sa ating mga loyal na manonood. Pa-comment naman kababayan kung hanggang saan nakaabot ng aming video. Maraming salamat po.